Kaya mga kasaog, kasaog. Ayan si Gonie. Yung isa nating mangisda dito. Hindi muna makapaglaot kasi malambot na yung dingding ng bangka niya mga kasaog. Kailangan ng palitan. At siya lang naggawa mga kasaog dahil nga sa walang budget pampagawa. Kaya pilit niya lang na gawin kasi walang pambayad pag kumuha ng gagawa. Ayan mga kasaog, sana madali ito pag palit ng dingding ni Gonie para makapangisda na siya. Kasi nagpahuli na yung tulingan mga kasaog dito. Kaya sana maging madali yung paggawa. Kaya pahirapan mga kasaog dahil na hindi siya masyadong marunong, napilitan na lang siya dahil wala talagang pera pang pagawa. Kaya siya lang ang gumawa. Sana naman mga kasaog, madali niyang magawa yan para makapalaot. Kaya mga kasaog, kita-kita na lang tayo.